Magandang araw mga kasari. Happy Sunday mga kasari sa lahat. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung aking munting tindahan mga kasari. Ayan. Ah, ngayon mga kasari ay, ang oras ngayon mga kasari ay ano pa lang, nine forty-eight. Ayan, nine forty-eight pa lang mga kasari. Ah, ang benta ko pa lang ngayon mga kasari ay nasa four hundred pa lang. Ayan. Araw kasi ngayon ng linggo mga kasari, matumal talaga ang munting tindahan ko mga kasari pag araw ng Sabado at saka Linggo. Ayan, naka four hundred pa lang ako mga kasari, pero pasalamat pa rin ako sa Lord mga kasari kasi kahit paano may four hundred akong benta. Ayan, maliit man yan sa iba, sa akin, malaking bagay na yan sa akin mga kasari. Diba? Ayan, ganyan lang ang bintahan natin mga kasari kasi maliit nga lang tong ating tindahan mga kasari tapos hindi pa siya kumpleto. Kaya ganyan lang ang bintahan natin sa umaga, four hundred. Pero may makakabenta pa tayo niyan mga kasari hanggang mamayang gabi. Malay mo mga kasari, makakaano pa tayo niyan, makaka isang libo pa. Kahit wala pang isang libo mga kasari ay okay na rin yun. At least kahit paano ay may benta. Diba mga kasari? Ayan. Ay mga kasari, mamaya, mag-grocery ako ng konti mamaya sa bayan. Mamimili ako ng konti lang, yung wala sa tindahan ko. Yun lang ang bibilhin ko mga kasari. Ngayong araw ng linggo mga kasari, wala akong alaga. Nakapaglinis-linis na ako doon sa ano namin, ah, anong tawag nito? Salasalahan namin. Ngayon dito naman ako sa tindahan maglinis-linis kasi yung tindahan namin at saka itong tindahan namin mga kasari, yung kalahati nito ay ano, ah, kwarto-kwartuhan namin. Kaya dito naman ako maglinis-linis tapos mamaya, mamaya na yung ano, yung kusi-kusinahan namin. Baha doon sa kusi-kusinahan namin mga kasari kasi mag, maghapon kahapon na ulan. Maraming tulo yung bubong namin. Kaya buti na lang mga kasari ngayon ay uminit-init na. Nagpakita na si Haring Araw. Ay mga kasari, mamaya uli mga kasari at maglinis-linis muna ako.
one thirty?
one thirty-three.
Ah! <laughs> Teka lang kuya. one thirty. Ayan kuya ah. Ayan.
May parcel akong dumating mga kasari. Para sa ano to mga kasari, para sa tindahan ko. Ah, mga lagayan siya ng mga shampoo.
Ito po.
Ayan. I-unboxing ko na ngayon mga kasari habang tulog yung al- alaga ng anak kong bunso. Nag ano kasi siya, uh, nag, nagsimba siya kaya sa akin siya, sa akin iniwan. Wala kasi akong alaga ngayon mga kasari kaya tamang-tama nag, nagsimba siya. Kaya iniwan sa akin. Habang tulog mga kasari ay i-unboxing natin ito mga kasari. Ayan mga kasari, i-unboxing ko na itong parcel na dumating mga kasari. Sa TikTok ko ito in order mga kasari. Nakita ko lang din to sa mga kapwa natin kasari na ano, na ay, na may tindahan. Bumili, bumili sila ng ganito para lagayan ng mga shampoo na pigtas-pigtas. Nakalimutan ko kung ilang layer itong in-order ko mga kasari. Yung anak ko kasi ang umorder nito. Hindi ko alam kung five layer ba kasi may nakalagay na five oh. Pwede rin to sa mga ano mga kasari, kape-kape. Mga ano, mga magic sarap, pwede rin ito. Sinisilip-silip ko yung aking alaga mga kasari, baka magising. Pero katutulog lang naman niya. Kaalis lang pati yung kanyang yaya. Ito siya mga kasari, oh. Nakita ko lang ito sa ano, sa sa Reels. Binayaran ko ay one hundred thirty, kano ba itong sukli? one hundred thirty-three. five layers siya. one, two, three, four, five. Oh, five layers siya, one hundred thirty-three. Ganito lang pala siya kalapad mga kasari. Oh. Ayan, oh. Parang konti lang yung ano, yung, parang konti lang yung mailalagay. Titingnan natin mga, mamaya mga kasari kung ilang ilang sachet ang nailalagay dito.
Ayan mga kasari, na-assemble ko na siya. Ayan. Hindi ko alam kung kita niyo mga kasari kasi yung kulay niya kasi eh, ano. Ayan, ayan siya oh. Five layers lang kasi yung inano ko mga kasari. Papakita ko sa inyo mga kasari. Lalagyan ko muna siya ng laman para makita nyo talaga kasi ano, tawag nito. Malinaw kasi yung kanyang kulay kaya hindi nyo masyado makita kung anong hitsura niya. Ayan, lalagyan ko muna ng laman mga kasari. Ayan mga kasari, ah, nalagyan ko na siya ng mga pigtas-pigtas na mga shampoo. May mga kasamang conditioner dun sa taas. Ayan. Ayan mga kasari, ang cute tingnan mga kasari, oh, di ba? Hindi ka na mahirapan mag ano ng kung ano yung gusto nilang bilhin na shampoo. Hindi, hindi ka na mahirapan maghanap. Ayan, oh. Ayan. Ang ganda tingnan mga kasari. Ang bawat laman niya mga kasari, tigkakalahating ano lang, tigkakalahating tay. Kasi yung lapad niya, ganyan lang kalaki mga kasari, oh. Ganito lang yung lapad niya, yung pwedeng ilagay ay kalahating tay lang yung bawat ganito. Kalahating tay lang ang pwede mong ilagay. Kasi yung lapad niya, ganun lang kaliit. Tigkakalahating tay lang ang pwede mong ilagay sa ganito mga kasari. Ang cute niya mga kasari. Ayan oh, ang cute niya. Nakikitan talaga ako mga kasari oh, kasi ang ganda niya tingnan, malinis ba tingnan yung mga ano, yung mga shampoo, mga pigtas-pigtas ba, malinis tingnan. Ayan, ayan kayo mga kasari, bumili na rin kayo mga kasari kung gusto niyo. Kasi ang cute niya. Nasa inyo mga kas-, nasa inyo ang ay nasa inyo mga kasari kung ilang layer ang gusto niyo. Yung akin kasi mga kasari ay ano lang yung kinuha ko ay five layers. Ang cute niya mga kasari oh. Talagang nakikyutan talaga ako mga kasari. Ayan, kung gusto niyo mga kasari, bumili na rin kayo mga kasari kasi maganda siya tingnan sa mga ano, yung mga pigtas-pigtas ng mga shampoo at saka ano lang siya mga kasari, ah, ano siya yung, hindi, hindi siya yung, anong tawag nun mga kasari? Hindi siya ano ba yung tawag nito, agaw space. Hindi katulad ng iba't ibang box yung ilalagay mo, yung tawag nito, yung lagay, yung basket na ganito mga kasari, oh. Hindi katulad nito, agaw space siya. Ito mga kasari, hindi siya agaw space. Ito. Kaya bibili pa ako ng isang ganito mga kasari, mga kasari para sa mga ano naman, ah, mga kape-kape, shampoo, ay, kape, Milo, mga magic sarap. Ayan, bibili pa ako ng isang ganito mga kasari. Bili na kayo nito mga kasari, hindi kayo magsisisi. Ano siya, hindi siya agaw space. Luluwag pa yung tindahan niyo mga kasari kung pag mayroon kayong ganito.
Ayan, gusto ko pa rin sana bumili pa ng isa pa din para sa mga ano ba mga kasari, mga sabon-sabon na ano, powder, downy, pwede rin. Pwede rin siyang lagayan mga kasari. Kaso nga lang, maano lang talaga, makipot lang yung lagayan niya mga kasari, para lang talaga siya sa mga shampoo, kape-kape. Maganda rin sana mga kasari kung gumawa din sila ng ganito ng para sa mga powder ba. Pwede rin, pwede rin naman kung tatlo-tatlo lang yung ilalagay mo dito mga powder. Kaso nga lang, tatlo lang. Hindi katulad nitong shampoo, anim na piraso, pwede mong ilagay dito. Pang ano lang talaga siya mga kasari, pang kalahating tay. Anim na piraso lang yung mailalagay mo sa isang ganito. Ayan, nung nakita ko kasi ito sa, sa TikTok mga kasari, talagang dali-dali ako nagpabili sa anak ko kasi ang cute niya talaga. Oh, kitang-kita mo na dito yung kung ano yung gustong bilhin ng mga customer. Kaya madali lang makapagbigay sa customer kasi kitang-kita mo na siya kung anong klaseng shampoo yung gusto ng customer. Ayan, yung anak ko mga kasari nga pala. Di ba nagsimba siya? Sa bayan kasi yun nagsimba. Inutusan ko na rin siyang mamili pagkatapos niya magsimba. Papakita ko sa inyo mga kasari yung napamili niya mamaya. Pinadala ko lang pera mga kasari ay one five lang kasi yun lang yung napagbentahan ko kahapon at saka yung ngayon. Ang tumal kasi ngayon mga kasari. Kaya ayan mga kasari, mamaya uli. Ayan mga kasari, doon ko na lang siya nilagay sa ibabaw ng estante ko. Kasi dati dito siya mga kasari, oh. Diyan sa kahon na yan. Ayan, doon. Sama-sama na sila doon mga kasari, oh. Ayan, wala naman ako nakalagay dyan mga kasari. Kaya tamang-tama lang na doon ko siya nilagay. Yung mga shampoo, yung mga shampoo ko mga kasari, ginupit-gupit ko na. Para sinubukan ko kasing lagyan lahat yung mga kasari. Kaya ginupit-gupit ko na. Ayan, may pinabili naman ako kanina sa anak ko. Pero kulang pa din yon. Uh, bukas, baka babalik ako bukas. Makakapunta ako bukas ng bayan, bibili na lang ako uli ng mga isasabit ko dyan. Ginupit-gupit ko na kasi mga kasari at sinubukan ko lang ilagay dyan lahat. Ay yung ano, sinubukan ko punuin ba yon kung ilan yung pwedeng ilagay. Ayan, o di ba mga kasari, ang linis tingnan. Ayan, hindi siya agaw space. Hindi katulad nung ilalagay mo siya sa, ilalagay mo siya sa ganyan mga kasari, oh. Maraming ganyan pa yung uubo, ano mo, paglalagyan mo, tapos agaw space. Ay! Teka lang mga kasari. Hindi ba katulad sa mga ganito mga kasari ba na, ano, bawat isang ganito ay isang, isang shampoo na ano, ano yon? Mayroon. Anong kulay? Ah, black. Panda lang tong ballpen ko. Panda. Ayan. Teka lang ate, sulat mo siya dito ate, oh. Hindi na kasi ako nabili nung isang ano ate kasi madali lang siya maubos tapos yung flex, ano ba yon? Flex stick? Maganda isulat? Ah, sige.
Isa lang po.
Ate, oh.
Ayan natin. Ah. Ayan mga kasari, may bumili lang ng ballpen. Butit bumili ako nung ako namili mga kasari. Butit bumili ako ng ano, hindi ko nakalimutan bumili. Ayan. Hindi ba siya katulad sa mga ganito mga kasari, marami kang ganito na magagamit para sa lahat ng ano, sa, para sa lahat ng ano ng shampoo. Hindi siya katulad ng mga kasari na isang lagayan na lang. Ayan, sama-sama na. Ayan. Ay mga kasari, mamaya uli. Papakita ko mamaya mga kasari yung pamimili ng aking anak. Ayun mga kasari, ito na yung pinamili, pinamili ng anak ko. Nasa halagang ano lang ito mga kasari ay one, one, two. Pahinaan mo kaya? Bali, one, two lang na pamili niya mga kasari. Pero pinadala ko sa kanya ay one, five. Dapat pala nadagdagan pa ng ano, ng, nagpadagdag pa ako ng mga shampoo pa. Bukas na lang mga kasari kasi pupunta naman ako bukas sa bayan. Ayan mga kasari, ito yung pinamili niya. Ayan, may ano, Scotch Brite na may foam at saka wala. Pang amin-amin lang siguro ito kasi hindi naman ako nagpabili sa kanya. Tapos yung Knorr, ayan, may piring isa. Bali, dalawang ganito kinuha niya. Sana, sana hindi, oo, sana hindi na nga may sabon ito mga kasari kasi pinagsama dito yung ano, yung mga sabon-sabon at saka itong mga Lucky Me ko. Anim na Lucky Me chicken kinuha mo. Tapos ayun mga kasari, bumi-, nagpabili uli ako sa kanya nitong, nito, kalahating tay kasi dadalawa na lang yung natira dun sa, na, nung namili ako, nung huli akong namili. Bali, anim yung pinabili ko nito mga kasari. Anim na chicken at saka anim na beef. Ayan.
Sana hindi nangamoy sabon ito. Tapos nagpabili ako nito mga kasari, oh. Yung condense na nasa pack kasi may naghahanap lagi sa akin ito kaya bumili na ako. Tapos kumuha siya ng mantika na klaro, pang amin lang ito. Isang toyo lang mga kasari kasi yung huling namili ako ay na may bumili na. Kaya nagpabili uli ako ng isa pa. At saka swak na, ay, bebe na choco. Ayan, meron pa ako doon, ano, apat na piraso pero nagpabili na uli ako. Para hindi tayo maubusan. Tapos suka. Suka na two hundred milliliters. Mayroon pa naman akong dalawa pero nagpabili na rin ako. Bumili siya ng chichirya niya. Tapos ito mga sabon-sabon. Palmolive na, Palmolive, may piring isa. Tapos fabric na ano, fabric conditioner, kulay pink, may piri ding isa. Surf powder na red, may piring isa. Kulay pink, may piri ding isa. Antibac na Downy na tatluhan, may piring isa. Todo tipid, anim ata ito, lima. Tapos kala, apat na kala ata itong pinabili ko. Tapos Tide. Bakit bumili ka ng Tide powder, men? Wala naman akong nakalagay ah. Wala akong pinalagay. Mayroon pa nga ako dito. Tapos, surf na ano, powder na kulay puti. Kulay puti. Kaya may nag-request kasi nito mga kasari, kaya kumuha siya. Tsaka perla na blue. Isang, isang barita. Tapos, ano pa ba to? Ayan, Head and Shoulder. At saka, isa lang binili mo nito? Itong, ano, lavender na ano? Isa lang nakalagay? Sige, hayaan mo na. Wala naman ako nakalista na Tide ano eh. Wala akong nakalagay na Tide powder na tatluhan. Ayan, yan lang lahat mga kasari. Halagang one two. Halagang one two. Ayan. Ayan mga kasari, yan lahat yung napamili ng anak ko sa halagang one two. Ayan. Madami-dami din naman napapamili sa one two mga kasari, oh. Yung gustong magpuhunan ng halagang isang libo mga kasari. Halos ganyan na karami yung mapapamili nyo. Ayan. Yung sa one two pa namin mga kasari ay kasama pa dyan yung mantika na klaro. Kung tutusin, nasa one one lang tong para sa tindahan namin. Ayan. Kaya yung gusto magpuhunan ng halagang isang libo, pwedeng pwede mga kasari. Madami-dami din ang napapamili sa isang libo.
Ayan, i-display ko muna yan mga kasari. Ayan mga kasari, tapos na ako mag-display. Ayan, ilan-ilan ng klase yung aking shampoo dyan mga kasari kasi ginupit-gupit ko kanina yung iba para ilagay doon. Bukas naman mga kasari, ay babalik uli ako, ay pupunta ako ng bayan para makapamili uli ng wala, wala sa, yung ibang wala pa. Kasi wala siyang nabiling liquid na Ariel at saka Surf. Pero mayroon pa naman ako mga kasari, oh. Pero may pigtas-pigtas pa rin ako doon mga kasari, oh. Kaya ayan mga kasari, gagawa pa kasi ako ng yelo mga kasari. Ito, bibili pa ako ng isang ganun mga kasari na lagayan para dito sa mga kape-kape ko. Ayan, mga magic sarap na mga pigtas-pigtas. Napa-order uli ako ng isa pa sa anak ko. Mga dilata ko mga kasari, oh, may kalbo uli doon na. May bumili na ng isang corned beef. Ayan yung aking toyo na palitan na. Kalbo yan kanina eh. May bumili na kasi nung aking huling pinamili. May bumili na. Tapos nagpabili uli ako sa anak ko kanina. Kaya mayroon na uli siya doon. Ay mga kasari, ah, gagawa pa ako ng yelo mga kasari. Mag-aalas dose na. Ayan, mamaya uli mga kasari kasi gagawa lang ako yelo. Ayan mga kasari, katatapos ko lang gumawa ng yelo. Bali, walo lang yung ginawa kong yelo mga kasari kasi isang tao lang naman yung nabili sa akin ng yelo ngayon kasi nga tag-ulan na. Karamihan naman kasi dito sa kapitbahay ko mga kasari ay may mga kanya-kanyang rep na. Pag tag-init lang talaga, na, kahit may rep na sila, nabili pa rin sila, nabili pa rin sila ng yelo kasi nga ah, nauubusan sila ng tubig na malamig. Ngayon na tag-ulan na, ayan, hindi na sila nabili kasi nga malamig na. Pero may nabili pa rin naman sa akin mga kasari. Bali isang bahay na lang yung nabili sa akin kaya konti na lang yung ginagawa kong yelo. Ayan. Yung aking hotdog mga kasari, yan lang yung aking frozen hotdog lang. Doon sa taas, wala, walang laman mga kasari, oh.
Kaya ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna itong aking video at ako'y matutulog na. Maaga pa ang gising bukas mga kasari kasi ano, uh, pasukan na naman bukas kaya maaga ang gising natin at maraming bibili sa umaga pagpasukan. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang itong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.